Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako si Godfrey Cuizon and this is my devotion for today, January 9. And ang topic po natin for today is, kumakain ba ang Diyos sa langit? So, ang ating scripture po for today is Numbers chapter 11 verse 23. Nasabi po dito na the Lord answered Moses, "Is the Lord's arm too short? Now you will see whether or not what you say will come true for you." So, ang ibig sabihin daw po dito ay ang anthropomorphic language. Ang ibig sabihin po ay nangungusap ang Panginoong Diyos sa language natin. Ibig sabihin kung saan maintindihan natin. Ibig sabihin, hindi talaga kumakain ng Diyos sa langit kasi even though sinasabi dito na is the Lord's arm too short, hindi siya literally na may kamay ang Diyos dahil siya ay espiritu. So, ibig sabihin na lang po niyan ay parang ito po yung way ng Panginoon or language na ginamit niya para mas lalo natin maintindihan yung kino-convey niya. And, of course, dahil si Lord po ay spirit, diba? Hindi niya kailangan ng arms para umabot ng something, hindi niya kailangan ng ears para makarinig, hindi niya kailangan ng eyes para makakita. So, lahat ng bagay ay possible sa ating Panginoon. So, teaching po natin for today is God desires communication and relationship. Ibig sabihin po dito na kahit minsan ay tayo dati before pa tayo makakilala kay God is lagi niya pa rin tayo binibless, lagi niya tayong ginagabayan. Bakit hindi natin siya kinikilala at hindi malalim ang relationship natin sa Kanya? Desire niya pa rin makapag-communicate sa atin and to form or to deepen our relationship with Him. So, second teaching po is God speaks through using anthropomorphic language. Anthropomorphic <laughs> language. So, ibig sabihin daw po dito ay nakipag-communicate siya sa atin na in a way na maintindihan natin at hindi tayo maguguluhan. Kasi of course, alam natin yung God natin, pinamatalino siya gumawa ng lahat. And of course, He will lessen yung complicated things in order for us to understand it better. So, last teaching po natin for today is God's Word became flesh in Jesus Christ. Sabihin yung salita ng ating Panginoon became flesh. Ibig sabihin si Jesus na po yung tumupad ng lahat ng utos ng ating Panginoon. And of course, lahat ng teachings pinakita ni Jesus Christ, yung Kung paano ba mabuhay ng tama and ano ba yung mga dapat gawin in order for us to glorify ating Panginoon. So, first application po for today is communicate with God at least 30 minutes a day. Kagaya nito, devotion po natin ginagawa. And of course, kung kayo po nakakita nito, you must also spend 30 minutes a day at least. Diba? Kasi yung relationship natin kay Lord is, it's like, para itong mga normal relationship din. Of course, in order for us to know each other more, kailangan po natin mag-communicate and i-deepen yung ating relationship. So, second application po is prioritize relationship with God over everything. Kasi of course, si God po yung lumikha sa atin and sa guidance po ni Lord is lahat ng bagay is magiging mabuti and yung guidance niya po yung the best para sa atin, hindi yung plano natin para sa ating sarili. So, for last application is focus on knowing and experiencing Christ. Sabihin sa buhay po natin is wala po tayong value, wala itong value kung hindi natin kikilalanin ng ating Panginoon Diyos na gumawa sa atin. Diba? Let us focus on knowing what Jesus Christ had done kasi magkakaroon tayo ng value kung ang ating goal sa buhay ay to be Christ-like and to glorify ating Panginoon. So, ako po si Godfrey Cuizon and this is my devotion for today, January 9. Sana ay marami po kayo natutunan. Ayun lang po. Salamat and God bless.